Dumating ang pagkain ng aming siopao. Ayan. Isa. Dalawang pack. At yung para kay Kisame. Yan. Ito kasi ang maintenance ni Kisame na kasi bawal na siya sa ibang pagkain dahil siya nga ay nagkasakit sa kidney. Yan. Ayan. Excited siya kaya nakabantay. Ito bang binabantayan mo o karton? Ha? Buti na lang dumating pagkain mo, oh. Napakatakaw mo pa naman. Takaw yarn. Yarn, takaw. Pogi-pogi yan, oh. Nakadamit pa yarn. Pogi. Pogi yarn. Takaw yarn. Kano yung pagkain nyo? Mahal pala, oh. Mahal. Ayan, iba ang presyo ng kay Kisame. Ayan yung sayo, oh, dalawang pack. 355 pala isa niyan. 710, oh. Imagine mo yan. Pagkain nyo. Ilang ang linggo ba inaabot yan? 2 linggo lang? At takaw-takaw yan. Kahit hating gabi nanghihingi ng food. Yay, katakaw-takaw naman ng siopao na yan. Excited sa karton, oh. Aw, buti na lang talaga humabol ang food mo, no? Wala nang food yarn. Ayaw na ng wet. Gusto Royal Canin lang. Ang pogi daw niya kasi, kaya gusto niya Royal Canin. Ang budidit. Ang pogi. Pogi. Unang Pasko mo dito sa amin. Happy ba yan? Aray-aray naman. Mangangagat, salbahe. Ay, dyan, dyan. Salbahe yan. Salbahe. Eh. Eh. Galit. Eh. Galit. Galit, galit. Galit ba ba yan? Oh, may paputok. Oh, atakot na naman yan. Atakot yan. Takot, takot yan.